Magandang araw mga kabisay. Magandang araw dyan sa inyong lahat ulit. Nandito na naman tayo. At panibagong araw, panibagong vlog. So mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, mega mega love shout out sa inyo. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Ano mang oras kayong manunood nito, sana eh, samahan nyo ako. <laughs> Samahan talaga. So ngayon mga kabisay, panibagong araw, panibagong vlog at panibago na namang kwento ng aking mga halaman nandito sa lugar ng O F W na vlogger dito sa Talisay, Tiaong, Quezon Province. So ayan mga kabisay, update ko lang kayo dito sa aking mga ginagawa. Sa ngayon mga kabisay, eh, kung makikita nyo, eh, inire-ready ko na yung pagtataniman ko ng sitaw mga kabisay. At ayan, meron na akong mga itinutudling na dyan ilalagay yung mga uh, binhi nating sitaw para patubuin. At dito sa bandang ito mga kabisay, kung makikita nyo, ay ayan, bumabalik na naman ang pagka-green yung damo. Ay ka dalawang araw pa lang na natatabas ko yan. So iba talaga ang katulad ng sinabi ko, iba pag asarol ang gamitin. At dito, oh, tingnan nyo, hindi pa rin siya na gaano ng damo. Dito ay dalawang araw lang, ayan, may malalago na namang damo dito banda. So kanina mga kabisay, nag-umpisa ako dito, hindi ko na i-vlog, gawa nga ng may nagpapatugtog. Ang hirap mga kabisay mag-edit pag may tugtog dahil minsan hindi mo naman masyadong maririnig dito sa pag-edit natin. Eh, si Lolo na may napakalakas ng kanyang <laughs> pandinig at hindi talaga malagyan ng ads. So ayan, kaya kanina hindi na lang ako nagpumilit mag-vlog kahit gusto ko. Inano ko na lang, hinintay ko na lang na mawala yung mga patugtog nila. So dito mga kabisay, eh, ito na. Piniprepare ko na yung mga pagtataniman ko ng sitaw. Pagtataniman pala namin dahil dalawa kami dito. So doon naman sa kabila ay okay na doon yung mga uh, tanim namin. At yung iba nga ay tumutubo na ulit yung mga huli naming i tinanim. At sa ngayon ay lumalabas na yung kanilang mga dahon. So mamaya siguro papasyal ko rin kayo doon at ipapakita ko rin sa inyo. At ito muna ang aking uunahin mga kabisay dahil medyo maganda-ganda ang panahon. At sana naman ay matapos ko ito ngayong maghapon. Kung hindi man, sa susunod na lang. Kaya bukas. Dahil medyo marami-rami naman tayong panibagong mga gagawin ngayon na i-update sa inyo. So siguro ngayon ay palagi tayong makakapag-upload ng mga video. So abang-abangan nyo muna mga kabisay at tayo ay gagawa. Hindi ko lang may babad doon ng aking cellphone dahil nga yun mainit. So kusang nag-o-off ang ating cellphone. At siguro papakita ko na lang sa inyo mamaya kung hanggang saan ang aking magagawa. Abang-abang na lang muna tayo dyan mga kabisay. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga ginagawa dito. Alright. Yun nga mga kabisay, biglang umulan, no? Ito ang masaklap, no? Sobrang init. Kay pawis na pawis tapos biglang uulan ng ganito. Ayan, no? Butit naka punta ko dito sa malapit sa kubo. Ayan, at nandito kasama ko yung mga kambing. Ayan, no? <laughs> Takbuhan din sila. Ayay. Pupurnadahin pa yata yung ginagawa ko ngayon. Pero nakapagdagdag na rin ako mga kabisay. Ando na ako sa may puno ng niyog na iyon. At nakaka pitong iras na tayo mga kabisay. At ayan, siguro yung natitira ngayon ay sa palagay ko ay mga walo. Mga walong tudling iyon. Dati mga kabisay ay twenty-two na tudling iyan. Ay ngayon ay medyo dinalangan ko kasi medyo mabigat sa balag. Pag lumalago ay yung balag natin ay masyadong lumulundo, nasisira agad. So kaya medyo dinalangan ko ngayon yung ating iras para hindi siya masyadong madaming aakyat sa balag. So abang-abangan nyo na lang siguro mamaya mga kabisay pag tumila ang ulan at magbabalik pa tayo. Gagawa pa tayo dyan. So siguro mamaya ipapasyal ko din kayo doon sa kabilang uh, taniman namin ng ampalaya. Alright mga kabisay, talagang bumirada ng gusto ang ulan. At ayan, ngayon pa lang tumila mga kabisay, so siguro bukas ko na lang ito tatapusin. Ayan, at marami pang mga damong uh, kakadkarin. Siguro hanggang dito na lang muna itong gagawin ko. At siguro gagawa na lang ulit ako bukas. Kung sakaling sipagin, ipapakita ko sa inyo. At dito sa kabila mga kabisay, ating puntahan. At pakikita ko rin sa inyo ang naging resulta na dito. At binakura na ng paikot ni Paulo. At ayan mga kabisay, ang aking mga uh, ampalaya. Medyo buhay na buhay na. Ayan. At dito nga, ayan o. Ayan. Kung makikita nyo ay berdeng-berde na silang lahat. Ayan, papunta doon. At yun mga kabisay ay bagong tubo pala ang yung mga hinulip namin. Pinaglalagyan namin yan mga kabisay ng mga pahabol na buto. Buto ng ampalaya. At ayan, tumutubo na rin sila. Ayan, may mga tubo na. At siguro mga ilang araw pa ay may dahon na rin iyan. So dito mga kabisay ay ayan. <laughs> Tinadtad talaga ng bakod ni Paulo mga kabisay. Ayan, habang ako'y nag lilinis din doon sa kabila, siya naman ay nagkakabit dito ng mga balag. At yun nga, bigla kaming inulan. So, takbo kaming pareho kanina. So, ayan mga kabisay, at dito, eh, ayan na ang itsura ng aming ginagawa. At mamaya ay meron kaming ibang, meron akong ibang ipakikita sa inyong mga kabisay ng mga pananim. So siguro abangan nyo na lang mamaya at ipakikita ko sa inyo. At ang aming mga sili mga kabisay, ayan, buhay na buhay na. So ayan, berdeng-berde na sila. Uh, bali apat na araw na silang nakatanim dyan mga kabisay. Apat, ah, lima pala, lima, lima dahil palimang araw na ngayon. So sama na natin ngayon para lima na. <laughs> Ayan. So abang-abangan nyo na lang mga kabisay, may ipakikita pa ako sa inyo mamaya doon sa malapit sa bahay na mga bago naming itatanim. So ipapakita ko pa rin sa inyo. Abang-abang na lang mga kabisay. Yun nga mga kabisay, dito eh, nako, umulan pa bigla. Ito mga kabisay ang aming mga bagong pananim. Ito mga kabisay ay mga lansones ito. Itong naan dito nakatayo. Bali, labinlimang punong lansones yan. At ito naman dito, sa bandang ito ay kalamansi. Ayan. Bali, singkwenta y unong puno na kalamansi. At dito sa may taas na to, itong manggang ito ay sampung pirasong puno yan mga kabisay na Puro malalaki na at yan ay itatanim namin doon sa bandang baba doon. Siguro hindi pa namin maitatanim yan ngayon at medyo ulan-ulan pa. Siguro pagka gumanda ang panahon saka kami magtatanim, at yung mga kalamansi ay dito namin yun itatanim mga kabisay sa porsyon na to. So sisilong muna ako mga kabisay dahil mababasa ako at naulan. At ayun nga mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat dyan na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video, at sana masubaybayan nyo rin palagi ang aking mga kaganapan dito or ang kaganapan namin dito, dahil hindi lang ako nag-iisang nagtatanim ng mga halaman dito mga kabisay. May katulong ako si Paulo. So bihira ko nga lang siyang makasama na magkakuang kami iisang lugar, magkahiwalay kami palagi. So ayan mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyo at sana naman eh, suportahan nyo pa rin palagi ang inyong Tay Visay. At sana saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, palagi pa rin kayong nasa mabuting kalagayan at palaging ginagabayan ng ating Poong Maykapal. Ayan mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyo at hanggang sa muli sa susunod na video ko. Kita-kita tayong muli. God bless us. Bye-bye.